And good evening, ladies and gentlemen. It's another Wednesday evening. Siyempre, pagka po Miyerkules, meron po kayong pag-asa na manalo ng two hundred thousand pesos. Are you ready? Ready ka na ba? Mag-comment ka lang po sa baba kung gusto mo maging next contestant natin for a chance to win two hundred thousand pesos. At gaya nga po ng aming laging sinasabi, February fifteen pa po, since may nanalo ng jackpot dito po sa PeraOScratchIt, at siya po'y walang iba kundi si Miss Mayan Bulatao. Dati lamang po nag-o-online selling ng mga used clothing. Ngayon po, may sarili na siyang ukay-ukay shop. Congratulations sa iyo, Mayan, and hopefully lumago pa na lumago ang puhunan mo na iyong nakuha dito sa PeraOScratchIt. Siyempre, kayo po, may chance rin. Mag-comment lang ho kayo sa baba ng kwento ng inyong buhay at may pag-asa rin ho kayong manalo ng one thousand pesos just by resharing ito pong aming broadcast ngayon. Yung may pinakamarami po na comments at likes sa kanila pong reshare will walk away with one thousand pesos. Dalawa po yan. So kilalanin na po natin, mga kaibigan, ang ating contestant tonight. Siya po ba'y tutuloy? Siya po ba'y lalaban? Panoorin po natin ang kwento ng kanyang buhay.
Hoping po na makapaglaro. Lea Rodavia po, sales lady po dito sa Manila. Kapag ako po ay pinalad na mapili ay para po sa tatay ko sa Nueva Ecija. Sobrang pangarap ko po na maipatingin ang aking tatay sa isang magaling na doktor sa mata. Dahil po ang aking tatay ay may katarata. Nagpapadala po ako every sahod pero inuuna po muna ng aking ama ang mga maintenance niya na gamot. Hindi ko man lang po maipa-check up sa isang doktor sa mata. Ako po ay minimum po at nangungupahan po dito sa Manila. Kapag po ako ay pinalad, sobrang ilalaan ko po sa tatay ko sa Nueva Ecija. Hoping po na sana palarin.
At nalaman na nga po natin ang simpleng kwento nito pong si Lea Rodavia, pero nakakaantig po talaga at nakakakurot ng puso, lalo't sobrang selfless nito pong ating kababayan. Sa ngayon, kilalanin na po natin si Ma'am Lea Rodavia. Lea! Kumusta ka, Lea? Ah, tama ba?
Hello po.
Taga Nueva Ecija ka? Yung tatay mo nasa Nueva Ecija ngayon?
Opo, sir. Opo, Sir P.
Sa, sa, saan ka sa Nueva Ecija? Abay, tayo pala yung magkababayan na eh.
Sa ano po, San Leonardo po.
Ah, sa San Leonardo ka. Ako kasi sa Quezon. O, tsaka Cabanatuan.
Hmm.
Di ba? Alam mo yung, alam mo yung Quezon?
Opo.
Alam mo yung Quezon?
Opo.
Ha? Sa may Sariaya. <laughs> Hindi, sa Quezon. Uy, incidentally, Lea, babalitaan na kita. Uy, ang sweet naman ng iyong anak. Apo mo ba yan? Apo mo yan, Lea?
Pamangkin po.
Ah, pamangkin mo.
<chuckles>
Ah, si anak mo, wala kang sarili?
Wala po.
Abay, bakit?
Dalaga po.
Wala ka pang pangarap?
Wala.
Pero may boyfriend ka na.
Wala rin po. Puro trabaho.
Eh di wala ka pang Valentine, ha?
Trabaho ng trabaho. <laughs>
Trabaho na. Pero nagka-boyfriend ka na. Ay, ayun.
Opo. <chuckles>
Anong masarap pagka may boyfriend, Lea?
Ah, laging masaya. <laughs>
Ano ang pinakamasarap na parte ng may boyfriend, Leia?
Siyempre yung may aakap.
Tapos, pagkatapos ng akap,
<laughs> Ah, laging may nag-aalala.
ayun! <laughs> Hindi mo ba namimiss yung ganong pagkakataon, Leia? Yung director namin, binata. thirty years na, simula ng iniwan dahil nagutom.
<laughs>
Gusto mo rin ba magutom?
Ah. Hindi po. <laughs>
<laughs> Ayaw ng aking kababayan. Sa San San Leonardo, kabayan?
Sa San Roque, San Leonardo po.
Ah, sa may San Roque. Oo, oo, alam ko yan, alam ko yan.
Opo.
Sa may, dun sa may mga tabwating, may mga, sa may ano, ah, ano yan, palayok. Ah, may mga kakilala ako dun.
Yes po, malapit.
Anyway, Leia, so, sana, palarin ka, no?
Opo, hoping po.
Na makakuha. Ay, diyan ka humingi ng payo. Oh. Ang cute naman ng pamangkin mo.
Opo.
Ang cute ng pamangkin mo. Ang cute na lahi ninyo, ha? Oo nga eh. Oh. Hi! Oh, kita mo na nga. Ha? Kumusta ka na, Ine? Pengin binabad, tsaka longganisa.
Kumusta ka na daw?
<laughs> Hindi, yun yung mga ano eh. Delicacy dyan sa Nueva Ecija. Anyway, Leia, isa sa mga tatlong Go for Gold cards na nasa pali...
Opo.
Alam mo ba laruin ito? Kailangan mo lang ng tatlong same amount, no, na lalabas, no?
Opo.
So, in that case, kailangan natin tatlong two hundred thousand pesos.
Yes po.
Pipili ka na. Ito bang lumilingon sa chicks na parang boyfriend mo, yung barason, kaya kayo naghiwalay? Itong nauuna na at desidido sa kanyang misyon, o itong nauuna pero tinitignan pa ang mga kalaban? Ano sa tatlong cards na yan? Dahil isa dyan, may lamang two hundred thousand pesos.
Ah, Sir P, yung lumilingin po sa chicks.
Lumi lumilingon. Ito!
Opo.
Lumilingon sa chicks! Galit ka pa sa boyfriend mo at talagang sinabuhay mo.
<laughs>
Ayaw mo tong nauuna na. Ayaw mo tong ano. Titignan yung mga iniwan niya. Dapat ito kasi yung, yung boyfriend, parang ganito yung ano ba nangyari?
Yun na po yung
Ikaw ba ang umiwan o siya nang iwan?
Ah, sil siya po.
O eh, ito bagay sa'yo.
<chuckles>
Di ba? <laughs> Joke lang.
<laughs>
Ito ka na talaga. Final answer.
Opo.
Okay. So, yung lumilingon sa chicks, ang kanya pong gusto. Okay? So, lumilingon sa chicks ang gusto nitong si Leia. So, Leia, tatanungin muna kita bago tayo magkalimutan. Bibiling ko na to, five thousand pesos. Pera o scratch it, Leia?
Ah, scratch it po.
Scratch it. Ah, Leia, nan, ano, ano yung ginawa mo bago ka magsimula doon sa laro natin tonight? Nagdasal ka ba?
Bale nag kagabi po.
Nagpunta ka ba sa Dambana? Ha?
Oo, kagabi po talaga pong araw-araw po nananalangin po ako talagang makapag-experience maglaro. Chance na chance ko na po talaga.
Oo.
Kaya kagabi po.
So, ag Leia, ganito magdasal. Gayahin mo ako. Sana po,
Sana po. <laughs> Manalo ko.
Manalo ako ng forty pesos.
Ng forty pesos. Ay, ba't po forty?
<laughs> Ayan, pinanalaki mo yan.
<laughs>
Walang bawian. <laughs> Anyway, so isang tanong. five thousand pesos, pera o scratch it?
Scratch it po, Sir P.
Scratch it. Okay. So ito po mga kaibigan, kung paano natin lalaroin itong Go for Gold twenties. Huwag ko kayong malito ha. Yung Go for Gold, may tatlong cards po yan. Ito pong Go for Gold twenties, twenty pesos. Jackpot po dito is two hundred thousand pesos. Kailangan nyo lang pong humanap ng tatlong magkakaparehong amount. Okay? Yun yung premyo ninyo. Kung two hundred thousand tatlo, two hundred thousand ang premyo ninyo. May Go for Gold fifties, fifty pesos ang isa nun, pero ang jackpot po dun is five hundred thousand pesos. Ang gagawin nyo lang, kikiskisin ninyo yung trophy sa taas. Kunyari, may lumabas sa fifty-eight. Tapos, kiniskis ho ninyo yung medal sa baba. May lumabas sa fifty-eight. Sa ilalim ng fifty-eight na yun, tignan mo kung magkano. Kung nakalagay five hundred thousand, five hundred thousand. Ganon din yung Go for Gold one hundred. one million naman ang jackpot doon. So, kung fifty-eight sa taas, fifty-eight sa baba, one million, nanalo ka ng one million. Naglalaro ka ba ng ganitong card, Lea?
Yes po, every uwi ko po, bumibili po ako kahit dalawa, isa.
Ano, gina-, ano nilalaro mo? Anong card?
Ah, bananas po, tsaka gold.
Go for Gold tsaka Go Bananas.
Opo.
Okay. Anyway, so bubunot na ako. Ay, ikaw na muna bumunot. Pili ka na muna, kabayan. Dalawang sunod. O, ano gusto mo? Bubunutin ko agad na magkasabay. Dalawang sunod.
Ah, yung ano po, ah, pangatlo po sa una.
Okay. Ano pa isa?
Um, una po.
Itong una. Ano unang bubunutin?
Opo.
Itong pangatlo. O, ito yung una mong baraha.
Opo.
forty pesos. Yan ang iyong pinalangin. Ibinibigay sa'yo. At ang pangalawang mong binunot, Lea, ay forty pesos. Yan ang iyong ipinalangin, ibinibigay sa'yo. Bigyan mo nga ako ng sign. Pagka umusok, hindi ka mananalo ng two hundred thousand. Sige pa, pag umusok, panoorin mo mabuti, Lea. Umuusok ba? Nakakakita ka ng usok? Mukhang hindi ka mananalo. forty pesos, ipinalalangin mo kanina. Next baraha.
Um, pangalawa po sa second.
Pangalawa sa second. Ito, gitna.
Yes po.
Ikaw naman, pinahihirapan mo pa ako. Sabihin mo, sa gitna. Amo na. <laughs> Okay.
<laughs>
Bubunutin ko na. Up! five thousand. Tumataas. Pero dahil lamang na lamang yung forty, gagawin ko six thousand yung tawad. Ayaw mo? Pera o scratch it?
Scratch it po.
Scratch it pa din. O, bubunot na ako. Ah, isa pa. Sige, bunot ka pa. Pili ka pa. Ingatan mo lumabas yung forty pesos.
Ah, sa,
Pag lumabas yung forty pesos, tapos ang laro natin.
ah, sa panghuli po, panghuli, pangatlo.
Ito.
Apa.
Ano gusto mo? forty pesos?
two hundred.
two hundred?
<laughs>
Tignan natin kung suswertihin ka na. Hop! Ay, nako! Namumuro ang mga mabababa para kay Leia. Leia, asa na ngayon yung boyfriend mo?
Ay, may mga asawa na po, tsaka anak.
May mga asawa?
<laughs>
Tama ba yung nadinig ko? May mga? Totoo?
Oo, nagbibilang. <laughs>
Siguro ikaw nag-train, no? Kaya...
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Kaya ano sila.
Okay. Okay, so Leia, bubunot na ako ng panlima, tapos magtatawaran na tayo. Pili ka, isa na lang. Pili ka.
Ah, bali po, ano, sa ah, kanan po, katabi po nung gitna.
Ito.
Apa.
Hindi pa rin lumalabas yung two hundred thousand sa'yo. Napakailap sa'yo. Tignan natin kung ito na yon. Leia! Wapya!
Ay! <laughs>
two hundred thousand. So, meron kang forty, may five thousand, two hundred thousand. Okay? Leia, tatanungin kita. So, kanina, five thousand, may forty ka eh. Diba? So, bibigyan sana kita ng maganda dahil may two hundred thousand. Kaso, may forty ka eh. seven thousand pesos. Pera o scratch it?
Scratch it po.
Scratch it. O, gagawin ko ng eight thousand pesos.
Deserve, opo.
Pera o scratch it?
Scratch it pa rin po, Papa P. Deserve na po.
Ba't alam mo Piolo pangalan? Ba't alam mo Piolo pangalan ko? Hawig ko ba?
<laughs>
Lalaking lalaki ko eh. Okay.
Opo.
Sige, ayaw mo. O, ito na lang. Magbabago isip. Ito lang ang tanong ko sa'yo ha. Pag nakabunot ulit ako kunyari dito ng eighty o one hundred, which is po pwedeng mangyari, bababa pa yung tawad ko sa'yo ha. nine thousand. Pera o scratch it?
Scratch it pa rin po.
Ba, mukhang nagpapalaki ito ha. Talagang ano ha, talagang palaban. Ito pong ating kalaro ngayon. So, tignan natin, no? So, uh, uh, pili ka. Ano gusto mong bunutin?
Um, bunutin po natin is, katabi po ng five thousand sa may gitna. Huli.
Ito. Ito.
Apa.
Tignan natin kung madadali mo ang pangalawang gusto mong numero. Ang gusto mo ay forty.
two hundred.
Okay. Gusto ko yung humihiyaw kayo habang binubunot.
two hundred po.
Ah!
two hundred.
Sige, one, two, sigaw.
two hundred.
Ah!
two hundred.
Ah! Ah!
Ay! two hundred.
Ah! <laughs> Isa pa!
Ay!
Yung mas malakas, walang kabuhay-buhay eh. Paano ka pagpapalain? One, two, three, go!
two hundred! two hundred! two hundred! Ah! two hundred!
Tumitindi ho ang laban namin ito. Okay. So, two hundred, ito na. Uh, actually, namumuro ka na, sweetheart, ha? So, So, dalawa na yung two hundred mo, pero dalawa yung forty mo, dalawa yung five thousand.
Dalawa na ito.
Tatlong barahan na lang ang naglalaban tayo.
Opo, dalawang forty, dalawang forty.
Eto, bago bumaba yung aking alok, no? Eh, bago tayo magkababaan o magkataasan, no? Eh, aalokin ulit kita, no? Dahil dalawa yung two hundred mo, bibigyan kita ng eighteen thousand pesos.
Yes po.
Pera o scratch it. Dinoble ko na yung huling tawad sa'yo. eighteen thousand. Ito, sasabihin ko sa'yo ha, sakaling mabunot natin mas mababa, po pwedeng bumaba ulit yung eighteen thousand na alok ko sa'yo.
eighteen thousand.
Pera o scratch it?
Scratch it pa rin. Scratch it pa rin po.
Scratch it. O, ito.
Opo.
Pero pagka nakabunot ako na mas mababa ha, bababa ulit yung tawad ko sa'yo ha.
Yes po.
Ah, teka muna, yung tatay mo pala na nasa Nueva Ecija, asa ka ba ngayon?
Ah, nandito po ako, sir, sa Manila. Nagtatrabaho po. Pero ano po, nangungupahan po ako. Matagal na rin.
Saan ka dito sa Maynila?
Sa, dito po sa Pasay.
Anong trabaho mo ngayon, Lea?
Opo. Sales lady po.
Ah, saan ka nag, ano, nag, nag-sales lady?
Robinson Department Store po sa mall, isang mall.
Ano yung tinitinda mo doon?
Mga comforter po.
Ah, ito na. eighteen thousand yung alok ko sa'yo. Dadagdagan ko pa. nineteen thousand pesos. Pera o scratch it?
Scratch it pa rin po. Deserve po talaga.
Talagang matindi yung ano natin. Pero pag ito, nakabunot ako na mas mababa, ha, bababa tayo, ha. Bubunot ako. Okay ka lang?
Sige po. Scratch it pa rin po.
Kasi alam mo, habang lumalapit tayo sa two hundred thousand, bababa yung tawad ko, ha. Kasi syempre, kailangan mo lumaban ng gusto. Bubunot ako. Tignan natin kung mataas pa rin ito. Kung ito ay mas mababa po sa five thousand, bababa ang aming pong tawad. Tignan natin!
Ay!
So, ang huli kong tawad, nineteen, mas mataas yung lumabas. Mas mataas yung lumabas, Lea.
Opo.
Mas mataas yung lumabas.
Opo.
Aalokin kita. Tataasan ko. Ano gusto mo? Mas mataas dito?
Opo.
Bukod sa two hundred, ano yung favorite mo dyan?
Ah, si five, si two hundred lang po talaga favorite ko.
two hundred lang.
<laughs>
Ayaw mo to five thousand. O, gawin natin.
five thousand pa.
So, puro ka na sa, uh, sa five thousand tsaka sa forty. Pagsasamahin ko to, itong dalawa, twenty-five thousand pesos. Pera! O, scratch it!
twenty-five thousand. Scratch it pa rin po.
Scratch it ka pa rin. Eh kung idadagdag ko itong forty, twenty thousand five hundred forty. Pera o scratch it?
<laughs> Scratch it pa rin po talaga. Deserve po talaga.
Idadagdag ko ulit itong forty. Binibili ko yung baraha mo ha. twenty thousand five hundred eighty. Ayaw mo pa rin?
Scratch it pa rin po.
O, idadagdag ko yung five thousand ulit. Binibili ko yung baraha mo, ha.
Hindi na wala yung live.
thirty thousand pesos! Pera! O scratch it!
Scratch it pa rin po!
Konti na lang ang dikit niya sa two hundred thousand, ha. Konti na lang ang dikit yan. Eto ngayon, inaalok na kita ng thirty thousand. Pag lumabas, mas mababa, ibababa ko ng kalahati yung tawad ko sa'yo, ha. Gagawin kong, kunyari, ang lumabas dito, ten thousand, mas mababa sa thirty. Pag mas mababa sa thirty yung lumabas, gagawin kong kalahati yung tawad ko sa'yo.
<laughs> Opo.
Okay? So, bubunot na ako.
Opo.
thirty thousand, ayaw mo pa rin, Leia!
Scratch it pa rin po!
Okay, eto na. Leia, thirty thousand pesos, pera o scratch it!
Scratch it pa rin po! Scratch it!
Leia, eto lang ha. Pagka sakaling makuha mo yung jackpot, sakali lang na makuha mo yung jackpot, uh, parang gusto mong ipagamot yung tatay mo na may katarata.
<laughs>
Tama ba ako?
Opo. Opo, eh, gusto ko po talaga pong ipa-laser na po yung isang mata niya para just in case po baka pumadamay po yung isa, malabo na mo po talaga yung mata ng tatay ko. Yun po yung gustong dream come true ko po na maipagamot talaga.
Ah. Magkano ba yung ano ngayon, yung pagawa, gamot daw? Nagpa-check up na ba kayo? Nagpa-konsulta na kayo?
Sir, po, sa mga barangay health center lang po kami, sir. Eh. Gusto ko po talaga sa isang espesyalista sa mata.
Magkano ba sweldo mo isang buwan?
<laughs> Minimum lang, sir.
Ah, ganon? Magkano?
Minimum po.
Mga nasa, <clears throat> excuse me, nasa twenty, isang buwan.
six hundred. Opo, six hundred. Nasa six hundred po.
Ah, kaya hindi ka na nakapag-boyfriend, hindi mo na naano yung love life, puro katrabaho. So bukod sa tatay mo, ano pa yung mga sinusustentuhan mo?
Oh. Eh, yung mga pamangkin ko po.
Pero marami ka na ring ipon, Leia.
Nako, ipon, ipong ugat. Wala po ako ipong pera. <laughs>
thirty thousand pesos, pera o scratch it!
Scratch it pa rin po! Lord, scratch it po po. Deserve po talaga.
Hindi ka matinag, ha? O eto, tingnan natin. Kung talaga matibay ka, dalawa pa yung barahan natin.
Diyos ko, Lord.
forty thousand pesos!
fifty mil.
Pera o scratch it!
Scratch it pa rin po talaga kahit ano mangyari.
Pag ito lumabas forty, wala tayong sisiyan, ha? Wala tayong sisiyan.
Opo. Wala po. Kahit ano po lumabas. Panalo na rin po ako. Nakapag-join po ako sa inyo.
Kumbaga, wala ka naman naging puhunan eh, no?
Opo.
Wala ka naging puhunan. Tignan natin, Leia, kung madadali mo ang two hundred thousand. Pero sa tingin ko, mapapalabang ka.
Huh?
Tignan natin ang susunod mong baraha, huling dalawa. Tignan natin.
Lord!
Ay!
Ay! Ay! twenty thousand!
twenty thousand.
<laughs> Malaki! Hindi ko taas na. Naku, may tatlo pa.
Tumataas eh, no? Hindi, pero kung kunyari, nakakuha mo yung two hundred, kunyari lang ha. Tapos papagamot mo yung tatay mo, eh may sobra-sobra ka. Saan mo dadalhin yung iba?
Ah, bali sir, totoo po talaga, yung bahay po namin hindi pa po talaga totally kupkop. Ang hirap po talaga. Ang hirap po talaga pag bumabagyo po sa amin sa Nueva Ecija, hindi pa po siya talaga totally naranasan ng mga magulang kong gumanda yung bahay namin. <laughs>
Ah, so yung bahay nyo medyo ano pa, wala pang bintana, ganon. Tapos wala pang palitada, ganon.
Opo, wala pa po talaga sir. As in, bubong pa lang po, bubong. Eh meron naman pong palitada pero kulang po talaga sir pag uh, humaha, yung bumabagyo, umuulan. Nararamdaman pa rin po nila yung ulan.
Magkano yung pagawa?
Ang estimate ko po sir, pagka nasa one hundred, buo na, maganda na po ang bahay.
O ito, one hundred thousand pesos, pera o scratch it?
one hundred thousand pesos. Scratch it pa rin po!
<laughs> Joke lang. Ang laki nun. <laughs> Okay.
<laughs>
So ito, ano yung huling alok ko? fifty thousand, ano? fifty thousand. So talaga hindi ka matinag, inakyat ko na ng one hundred, di ba? Ayaw mo pa rin, scratch it ka pa rin, mukhang palaba ka.
Opo.
Bakit ano? Bakit desidido ka? Hindi ka takot na pwedeng maging five thousand, o kaya twenty thousand, o kaya forty itong baraha mo? Bakit hindi ka natatakot?
Hindi po kailangan, ano eh, ah, talagang sa tagal ko pong nanonood sa Scratchit, ala po ako talagang dininig kay Lord, matalo o manalo, puro deserve ko po talaga, Scratchit.
Ah, sinabi mo, so basta, basta nakasali ka, di dire-diretso ka, ganon.
Opo, dire-diretso po ako, wala akong pagsisisihan talaga po. Kahit ano po, basta diretso po talaga, Scratchit lang po talaga.
Oy, kayo kung gusto niyo maging contestant katulad doon ni Lea, mag-comment lang ho kayo sa baba. At Lea, abangan mo kami dyan sa Scratchit Caravan. Iikot kami sa iba't ibang mga bayan at barangay. Quezon, yung una namin target, i-announce namin kung saan. Magkita tayo sa Quezon, ha? No?
Opo.
Okay, at uh, dahil po dyan, mga kaibigan, kami po yung magpapasalamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyo pong panonood ng aming Pera o Scratchit. So, ito pong uh, si Lea ay nagpera na sa halaga pong five thousand pesos. Lea, congratulations at uh, yung five thousand ipapadala ko na lang dyan, ha? No, Lea?
<laughs> Sige po!
At tawagin mo yung mga... Ito na! Dahil hindi kita matinag, fifty thousand, fifty-five thousand, ayaw mo rin. one hundred thousand, ayaw mo rin. Tawagin mo yung mga katabi mo dyan para makita nila, mapapahiya ka, forty pesos lang ang nakuha mo. Tawagin mo yung mga iba dyan, yung mga kababayan natin. Tawagin mo. May mga katabi ka ba dyan?
Wala po, tatlo lang. Mga pamangkin ko lang po, tatlo lang po kami sa bahay.
Yung mga... Eh.
<laughs> Opo.
Lea! Huling tawad, fifty thousand pesos! Pera! O scratch it.
Scratch it po talaga! Willing po, scratch it po, Lord! Scratch it! Scratch it po!
Bubuksan ko na! Bubuksan ko na! Ha? Sabihin mo, kunya, oh, Lea, kunyari ako yung boyfriend mo, sabihin mo, itaas mo na, itaas mo na. Okay, one, two, three, go!
Eh, taas mo na!
<laughs> Para, para asagwa, Lea.
Diyos ko, Lord!
<laughs> O sige, bubuksan ko na ha.
Lord!
Bubuksan ko na, Lea. fifty-five thousand pesos. Pera o scratch it? Pera o scratch it? fifty-five.
Ayun na!
Ayaw na, ayaw na, ayaw na, Lea. Tingnan natin mga kaibigan kung si Lea po ang second lucky jackpot winner dito po sa PeraOScratchIt. Ladies and gentlemen, we will find out if we will rewrite history. Ito na, Lea, fifty thousand pesos. Pera o scratch it? Lea, scratch it pa rin. Lea, pera o scratch it? Titigan niyo mabuti. Lea, titigan niyo. Isa pang tanong. Hop, Lea, pakinggan mo ako. fifty-five thousand, pera o scratch it?
Scratch it pa rin po!
Scratch it pa rin, itataas ko na, Lea.
Scratch it!
Tumatagal tayo.
Scratch it po!
Tingnan natin kung ikaw ang susunod sa yapak ni Mary Ann Bulatao. Eto na, sigaw!
Ay, salamat po! Diyos ko, Lord! Salamat po! Salamat po! Diyos ko, thank you, thank you, Lord po! Salamat! Diyos ko, salamat po! Thank you po, Lord. Ako, salamat po sa lahat po ng staff. Diyos ko, Lord. Thank you po talaga. Salamat po. Naku, thank you. Thank you po talaga. Hindi ko po inaasahan na mananalo ako.
Lea, congratulations! After thirty-eight weeks, meron na naman po tayong jackpot winner. Lea, congratulations! Mukhang ibinigay talaga ng Panginoon to sa'yo.
Salamat po. Thank you po, Lord, sa lahat po ng staff. God bless po sa inyong lahat. Salamat po.
So ito, uh, from the guys natin dito sa studio, come on! A big round of applause for Lea! So ito ma'am, uh, ito may representatives po tayo, a representative from Scratch It, si Ma'am Janet uh, Bantugay Badwa. Uh, <laughs> okay, so, ah, after thirty-eight months, ah ma'am, may message po sa inyo si Ma'am Janet. Ma'am Janet.
Ayun. Ma'am, congrats! Congrats! Ikaw yung second winner namin ng PeraOScratch. So, ayun.
Opo, salamat po, Diyos ko, Lord.
Congrats.
Thank you po talaga sa lahat ng staff. God bless po sa inyong lahat po.
Okay, Lea, nung sumali ka ba, talaga in-expect mo o naramdaman mo na mananalo ka dito?
Hindi po, sir. Parang, ewan ko po, sir, parang talagang umabsent po ako ngayong araw. Parang deserve po talaga na nararamdaman. <laughs> Ramdam ko po talaga.
Talagang isinakripisyo mo yung six hundred pesos para makasali.
Opo, uma-absent po ako ng isang araw. <laughs>
Okay. So, gaano ka nakatagal nanonood dito sa program? Gaano mo na, paano mo nalaman to?
Um, pero nanonood po ako buhat po nung pandemic po.
Ah, wala pa naman PeraOScratchit itong pinaglololoko mo ko. February fifteen lang yung pera o...
Hindi po.
Ha?
Do, sa live po, sa live. Sumasali din po ako sa live.
Ay, wala pa kaming live nun dahil twenty twenty-one lang yung contract ko eh.
Pag nag... <laughs>
Ikaw talaga ah. <laughs> Anyway, Leia, congratulations sa'yo and uh, yeah, we'll see you here sa office one of these days, Ma'am Janet, no?
Meron, sir. Opo.
And uh, yeah, we wanna meet you in person and uh, yeah, we're so happy no na meron ulit nanalo kasi actually nilulumot na to eh.
Opo.
<laughs> Nilulumot na yung check.
Ito yung check yung ibibigay namin sa'yo. Ipalit mo sa bangko. <laughs> Joke lang. Anyway, Leia, maraming maraming salamat and congratulations, ma'am. May message ka pa ba?
Ah, wala na.
Wala na po. Okay, so Ma'am Leia, baka may gusto kang batiin, gustong pasalamatan at uh, yung message mo sa mga kababayan natin sa San Leonardo Nueva Ecija, tell them, nanalo ka, uuwi ka, victorious after this win.
<laughs> Naku, Diyos ko po, salamat po sa lahat ng staff, bumubuo po ng ScratchIt, lalong-lalo na po sa inyong lahat po. God bless po sa ating lahat. Hello po sa mga kababayan po sa Nueva Ecija. Ah, tiwala lang po tayo, tsaka lagi magpe-pray. Wala po talaga imposible kay God. Salamat po talaga sa inyong lahat. Thank you po, Lord.
Bibigyan lang kita ng advice, no, ayon kay ma'am, no, yung cheque mo, okay, uh, kailan mo balak pumunta sa Maynila? As soon as possible, ganon? Ha, Leia?
Anytime naman.
Anytime. Oo, sige. So ano, sa October twelve, no, kunin mo yung cheque mo.
Opo.
Oo.
October twelve po. October twelve po. Ay, ano na po ngayon? <laughs>
<laughs> Joke lang. Anyway, Leia, maraming maraming salamat and congratulations, Ma'am Janet. Thank you so much. And congratulations, may naipanalo na naman po tayo. Okay, isa, isang tanong na lang, Leia. Buti hindi ka umurong. Talagang sabi mo, ididiretso mo.
Hindi po, kahit wala na po akong ano, basta po diretso po talaga ako, Papa P. And kahit ano po ipagkaloob ni God, tanggap-tanggap, natanggap ko na po kahit ano po ang premyo ko.
So ano mga unak mong balak pagdala ng pera mo?
Oh, sa yung pera ko po ngayon po, yun nga po, unang-una ko po talaga is yung tatay ko po ang pinaka gustong-gusto ko pong patingnan talaga yung mata niya, tsaka yung kung ano po yung pwedeng i, anong mga vitamin sa mga senior citizen. Gusto ko po talaga siya sa isang espesyalista doktor ang mapatingin yung tatay ko, yun po. Kasi po wala na rin po yung nanay ko, kaya gusto ko po talaga mapatingnan po talaga.
Asa yung tatay mo? Asa yung nanay mo? Asa yung nanay mo?
Ah, namatay na po, five years ago na po, sir.
Oh, okay. Anyway, Leah, congratulations. Uh, we'll, we hope to see you here sa office one of these days. So, congratulations kayo po, mga kaibigan. Gusto niyo ho bang sumunod sa yapak nung nanay niya, <laughs> ay ni Leah? Okay? All you gotta do is comment lang ho sa baba and reshare this post if you wanna win one thousand pesos. So, once more, it's worth the wait. thirty-eight weeks ang aming hinintay bago po may sumunod na nalo at marami hong mga nagsasabi, hindi raw totoo ang aming contest. So as you can see, buhay na saksi si Leah. Siya po ang ating second jackpot winner ng ating PeraOScratchIt. Sa ngalan po ni Master Long Mejia at ni uh, April, congratulations! Gostilo, sayang wala siya. No? Ako na nasisigaw. Congratulations! Ako po ang inyong lingkod, Snow Badua. Bye-bye. Congrats!
Ay, Diyos ko Lord, thank you! <laughs> Diyos ko Lord! Ay, Diyos ko.
Narito na ang pinakabagong online game show ng bayan, PeraOScratchIt! Samahan si Master Long Mejia sa kanyang paghamon. PeraOScratchIt! Manalo ng hanggang two hundred thousand pesos. PeraOScratchIt! Dito lang sa Scratch It at Go for Gold pages.